Yan guys, ito yung ano guys, oh, yung result ng earthquake guys. Tingnan nyo guys, oh, nahati yung ano, yung lupa dito guys. Papunta dito guys, oh. Papunta yan sa itaas guys. Ito guys, oh. Tingnan nyo guys, oh. Pati yung ano nga kahoy guys, oh. Nakakatakot kasi yung earthquake guys eh. 6.9 magnitude. Ito guys, oh, yung bahay ng kapitbahay namin guys. Nasira ng lindol guys. Ito guys, oh. Ang laki ng damage guys. Ito na yung ano guys, oh. Gumawa sila ng maliit lang para lang na sila matitirhan. Isa pa guys, oh. Ito guys, oh. Napakalaking tipak dito guys, oh. Dito sa aming probinsya guys, sa Bogo City, Cebu. Ito guys, oh. Laki ng ano, pinsala ng linog. Sobrang lalim guys. Ito guys, oh. Ang haba guys. Nakakatakot talaga guys. Tingnan nyo guys, ang lalim. Delikado ito sa mga bata guys. Guys, oh, sa isa pa namin kapitbahay guys. Sobrang laki ng damage guys. Ito guys, oh. Ito guys, oh. Ito yung may-ari guys, oh. Sobrang nakakaawa guys.
Agi kay
Ito guys, oh, grabe. Ang laki ng napinsala guys, oh, sa bagyo guys, ay sa linog guys. Parang ano siya guys, yung hindi pa kami naka-recover sa super typhoon dati sa Yolanda. Ito na naman yung linog guys. Ito na mga ka-idol. Grabe talaga ka-idol. Ang laki na ng pinsala ka-idol. Alam nyo ka-idol, wala kaming kuryente dito ka-idol. Mga tubig din. Sobrang hirap na wala kaming tubig ngayon. Ilang days na. Meron naman nagbibigay sa amin na relief good mga ka-idol. Pero kulang pa rin. Ganito ka-idol na walang trabaho, ilang days o ilang 1, 2 weeks ba bago makapagtrabaho. Ito ka-idol, oh. Dito lang tayo ka-idol. Salamat sa inyo, sa inyong lahat, yung suporta sa aking vlog. Thank you for watching mga ka-idol. Please like, comment, and share po. And subscribe. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan ka-idol, thank you for watching my YouTube channel.